Si Jesu Cristo. Ilalarawan dito ang paghahanap ng banal na krus ng ating Panginoong Jesu Cristo kay Reyna Elena. Ang ina ng makapangyarihang emperador, si Dakilang Constantino. Ang pagdiriwang na ito ay nagbahagi ng nakaugaliang Pilipino na kilala na may kabataan, pag-ibig at kalasansahan. Mga tula na hango sa Biblia at mga nakaugaliang pagsasanta. Reyna Banderada. Buhat sa salitang Kastilang Banderada na ibig sabihin ay tagapagtangan ng watawat. Isang dilag na nakasuot ng mahabang pulang damit, may dalang dilaw na tatsulok na kandila. Reyna Banderada. Sa salitang Kastilang Kabanderada na ibig sabihin ay tagapagtangan ng watawat. Isang dilag na nakasuot ng mahabang pulang damit, may dalang dilaw na tatsulok na kandila. Siya ay kumakatawan ng pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas. Guardianes for Election Commission, si Binibining Christ Crouch. Ayon sa tradisyong Pilipino, mas mabasa ang panahon sa sagisag ng pagtulong. Binibining Stephanie Marie Barona Rivera. Ang Tres Marias, bawat Maria ay may hawak na itim na Santa Maria sa Lupin ng Santiago at Juan, may hawak na sagrado o isang bote ng langis na tumutukoy sa kanyang kampanya bilang tagapagpahirap sa sagisag ng kalusugan. From Missionary Followers of Christ, Binibining Alexa Sea. Santa Maria sa Cleopas ng Santiago, siya may pito sabi ng tradisyon na madalas niyang ibinabag ang katawan ni Jesus sa sagisag ng kasimbahan. Kasimbahan, Missionary Followers of Christ, Binibining Elisa Sea. Santa Maria Magdalena, kapatid ni Lazaro at Marta, itinuturing na pinakamahalaga sa mga alagad na babae ni Kristo. May hawak na banyo, Magdalena, sa sagisag ng pagkaloob sa Diyos, babae na pinili at inutusan ng mga paa ni Jesus. Followers of Christ, Binibining Maria Sea. Mga titulo ni Maria. About sa sa pamagat ng Virgen Maria, isang taong tagapag-ugnay sa kanya. Ang Ave Maria, sila mga batang nakabihis anghel at tangan ng mga letrang Ave Maria, Sagisag ng pahalagang bayan na pagdiriwang ng Santa Cruzan.
Saan ka video live?
Kanila, sumasagisag ng kawang gawa, ang ikatlong kalinisang puring panteolohiya, siya ay may bitbit na puso ng kulay pula. From Yahweh Heritage Binibining Jessel Garcia.
Smile.
Reyna Abogada, tagapagtanggol ng mga mahihirap at naaapi. Siya ay nakasuot ng itim na berete, toga at may bitbit na malaking aklat. Ang kanyang itsura ay isang pagkakapalabas ni Maria, mapagtampol ng mga Kristiyano sa sagisag ng katarungan. From El Shaddai Community, Binibining Nina Ricci Abor. Reyna Sentenciada, may tali ng lubid o kadena sa kanyang mga kamay. Siya ay tumatayo para sa mga unang Kristiyano, partikular ang mga dilag na inusig at pinapasakit para sa pananampalataya. Sinasamahan siya ng dalawang sundalo Romano sa sagisag ng pagtitiis at pagtitiis. From Marian Discipleship of Prayer, Binibining Zoe Lionel Lucas. Reyna Hustisya, nagbibigay katauhan kay Maria bilang salamin ng katarungan. Isa sa titulo ng mahal na ina na nakasaad sa kanyang litanya. Nakapiling ang mga mata at may hawak na timbangan sa isang kamay bilang sagisag na walang kinikilingan at espada naman sa kabila na sumasagisag sa pagbibigay ng tamang hatol. From Filipino Helping Hands, Binibining Maris Sabrina Ryan, inspired by Emmanuel Alcoy. Reyna Judith, kumakatawan sa biyuda mula sa Bibliang Judith ng Bethulia. Nailigtas niya ang kanyang lungsod mula sa mga Asiriano sa pamamagitan ng pagpugot sa ulo sa malupit na General Holofernes. Kilala rin bilang Infanta Judith. Siya ay bitbit ang ulo ni Holofernes sa isang kamay at isang espada sa kabila.
Dito tayo. Pasok na tayo sa loob. Uy, Kili! Saan si Kili? Dito ba tayo? Halika na. Saan si Kili Bog?
Hey, God.